Nagsalita na for the first time ang aktres at TV host na si Toni Gonzaga patungkol sa kalagayan ngayon ng It's Showtime host na si Vhong Navarro. Matatandaang nitong nakaraan lang ay isang malaking dagok para sa laban ni Vhong Navarro ang inanunsyo kung saan nireject ng korte ang kanyang motion for reconsideration para manatili siya sa NBI. Ililipat na siya sa Camp Bagong Diwa sa Taguig anytime after matapos ang mga opisyal na proseso. Doon nga ay isasama siya sa isang selda kung saan marami siyang kasamang preso. Malaking difference ito sa nakasanayan niyang treatment sa NBI. At ilang araw nga matapos ang nakakabiglang anunsyo ay nagsalita na si Toni Gonzaga patungkol kay Vhong Navarro. Ayon kay Toni,
Oh, I continue to pray for him, just like all of us in the industry. We're continuing to pray for him. We're wishing him for his safety, of course. So, yun, sana ano talaga, mapabilis yung nangyayari para, ano ba, matapos na.
Yung proseso ng ating hustisya, no?
Oo, para matapos na.
But how do you feel for him now?
Syempre, hindi mo maaalis yung ano, yung lungkot. But, ayun, wala naman tayong, ako, for me, hindi ko alam kung anong gagawin ko, but you can just give your prayers for now.
malapit na magkaibigan sina Vhong Navarro at Toni Gonzaga. Matatandaang nagsama sila sa mga pelikulang The Anothers at My Only You nung mid-2000s at mula nga noon ay naging friends na sila sa industriya. Kaya naman gano'n na lang din ang pag-aalala ni Toni Gonzaga para kay Vhong Navarro. Sa ngayon ay ililipat na si Vhong Navarro anytime, pero pwede pa siyang makalabas agad kapag pinayagan ng korte ang petisyon niyang makapagpiyansa o bail. Nagkaroon na ng ilang hearings dito at kampante naman ang mga abogado ni Vhong Navarro na pagbibigyan siya ng korte. So ano po ang masasabi niyo dito? Sabihin lamang po sa comment section.